Hello guys, welcome, welcome to my page, Kuya Wilson Buhay Canada. So nandito ako ngayon sa CIWA na booth dito sa Fiesta Filipino. So kausapin natin si Miss Myla, siya yung Vice President ko sa Philippine Folk Dance Society dito sa Alberta. Tanungin natin kung ano yung CIWA. O,
Hello, ako po si Myla Felipe. Ako po ay isa sa mga Employment Training Coordinator sa CIWA. Ang aking programa po ay Food Service Training. Makakatulong po para kayo makahanap ng trabaho sa food industry. Po sa mga coordinator sa Calgary Immigrant Women's Association. Non-profit po ito, tumutulong sa ating mga ka-imigrante. Meron po kaming settlement services, family services, employment training, at kung gusto rin po nila matuto ng English, meron po kaming link classes. So, one-stop shop po ito. Pag kayo po ay naghahanap ng makakatulong sa inyo, any na kailangan, pumunta lang po sa aming office. Ang opisina po is just right across Harry Hay.
Ano tong CIWA? Ano to? Free, ano ba to siya?
Yes, it's a non-profit organization po.
Free,
So lahat po ng serbisyo na aming binibigay ay libre.
Libre.
Sa lahat po ng imigrante, kahit po citizen.
So kahit hindi siya Filipino, pwede dito?
Yes.
<laughs>
Mga ibang lahi, like refugees, yes.
Pwede rin.
So nagki-cater po sa lahat.
So ito yung mga services niyo, di ba?
Yes, ito po. May settlement, integration.
Pwede mo siya ma-explain one by one or mahaba masyado?
Yes. Ang settlement po, ito po pag nangangailangan, pagdating po ninyo dito at kailangan po ninyo ng mga furnitures, for example, pwede po kayong pumunta dito, tutulungan kayo and i-refer sa ibang organization.
Oh, really?
Or kung gusto nyo maging citizen or PR in the future, sila rin po ang pwedeng tumulong sa inyo. Yun po ang settlement department. Integration, ganun din po. Matututo kayo kung ano ang kultura sa Canada. Meron po kaming mga workshops. Then, language training. May mga link classes po kami kung gusto po ninyong well, i-improve ang inyong communication. Gusto po ninyong i-improve ang inyong communication skills, meron po kaming language training. Career bridging, ito po yung mga professional sa atin, sa ating mga, let's say sa ating home country, na for example, kayo'y accountant or kayo'y lawyer at gusto po ninyo mag-bridging program, meron po kami mga programa.
Pati yan libre din? Or may babayaran?
Libre po lahat.
Libre, okay.
Yes. Meron po rin po kami employment training, so depende po sa inyong English level. Meron po kami depending sa inyong background as well. Let's example na lang po, Ang aking programa, Food Service Training Program. Ito po ay 3 buwan na training at pagkatapos po ng training, kayo isusuporta para maghanap ng trabaho sa food industry. Ito po ay libre.
Okay.
Meron din po kaming business development. Kung gusto po ninyong mag-business sa Canada at wala po kayong alam, pwede po kayong umattend sa programa at i-assist po namin kayo kung paano kayo mag-start up ng business dito. Meron din po kaming business and development entrepreneurship, pareho po yun. May family services, so kung kayo ay may mga anak at meron kayong challenges sa inyong mga anak or asawa, meron po kami mga counselors na makakatulong sa inyo. Meron din po kaming community development, volunteer. Kung gusto po ninyo mag-volunteer, meron din po. At community connection. At ang lahat, meron din po kaming child care training. Kung gusto po ninyo, again, libre po ito.
How about yung ano, yung mga tourist visa?
Tourist visa, meron din po. Pag gusto po ninyong meron po kaming limited services, pero like computer training and resume, pwede po namin kayong i-assist.
Mga international student?
Yes.
Pwede?
Meron din.
Okay. Okay. And then, <laughs> okay guys, salamat, salamat. So, ito yung CIWA na booth. Sana naintindihan niyo yung explanation sa kanilang mga services. Okay, kung mayroon kayong mga katanungan, visit their, mayroon kayong website?
Yes, meron po kaming website, www.ciwa-online.com.
Okay, and then kung sino yung mga interesado dyan, mga bagong dating na gustong mag-settle dito sa Canada, hanapin lang si Miss Myla, okay?
Yes po, free services po ang aming binibigay.
Free services, okay.
Yes, call us po for appointment. Maraming salamat.
Okay. Salamat, salamat, salamat.
Salamat, Wilson.